Aba, aba, aba! Ang sisipag naman ng mga bossing ko na yan. Tumutulong magkalat. Este, maglinis ng tindahan. Magandang buhay, mga katatak! At nagbabalik tayo sa ating daily vlog. Dahil sa ang daan nga ay ginagawa dito sa amin, ay di makapunta ang mga client sa tindahan. Kaya naman, hinahatid ko na lang ang mga order sa aming meet-up place. At ayan nga, binigay ko na kay Kuya Rider ang mga damit na ating prinintan. I-deliver na lang ito kay client. After nyan ay bumalik na tayo sa tindahan para ipagpatuloy ang second batch ng production. Ayan nga, iba't ibang order na naman ang tinatapos natin today. Dahil nga sa dumating ang isa pa na namang rider, ay naghatid tayo ulit. Sana matapos na ang ginagawa dito sa amin para makapag-swimming na. Este, makadaan na ang mga client papunta sa store namin. Ang hassle eh. Pero sa negosyo, wala ka talagang no choice kung hindi maging matyaga. Huwag ka mag-alala dahil sabi nga nila, basta may tiyaga, may nilagang baboy. Ito ang mga natapos na nating mga order ngayon. Nakakatuwa talaga makita ang mga tapos ng printan. Ngayong araw ay mag-early close ang aming store dahil sa death anniversary ng aking papa. 11 years ka nang wala sa amin. Pero saludo ako sa lahat ng mga sakripisyo mo sa amin. Kung ako, meron na akong dalawang anak na makukulit na binubuhay at medyo namumuti na ang buhok ko, ikaw pa kaya, anim kaming binubuhay mo. Lupit mo pa. Dahil nga sa gusto kong maging proud ka sa akin, ay ayun, sumubok ako ng kung ano-anong negosyo. Maraming failure, rejections at hirap. Pero lagi kitang inspirasyon sa paggawa ko ng mga ito. Na balang araw, magiging proud ka sa akin. Nung bata pa ako at puro pagpapasaway lang ang ginagawa ko, ay hindi kayo sumuko sa akin at patuloy na nangangarap na sana may marating ako sa buhay. Kaya naman, ngayong may sarili na akong pamilya, ay mas naiintindihan ko na kung gaano kahirap ang isang maging padre de pamilya. Ikaw lang ang pinaka-idol ko. Salamat, Father!